<clears throat> Then, jalo-jaloin natin. Hey! What's up mga ka-person and welcome back po sa ating channel. My name is Gary Condesa from the city of Puerto Princesa, Barangay Manalo. At kung bago ka lang po sa aking channel, don't forget to subscribe. And for today's video po ay magluluto po tayo ng pancit micky. So let's go.
A few moments later.
Ano? Tama na?
So ayun na mga ka-person, nailagay na po natin ang ating mantika. Then next na po natin ang sibuyas at bawang.
Lalo ko na ba? Sama ko na?
So mga ka-person, ilagay na po natin dyan ang karneng baboy. Then halo-halo na po natin. Then lagay na po natin ng ginisang toyo muna, syempre. Toyo. Silver Swan toyo. Then next po natin, ilalagyan po natin ng ginisa. Isang pack na ginisa para kapit ang lasa.
Oh, kulang man yan.
Char. Diba?
Lahat. Ha? Lahat. Lahat. Maglayo ka din, hindi lang yung ay, bakit ano? Kaya ko na ta? Sure ka?
Pagkatapos nyan mga ka-person, nilagay na rin natin ang ating gulay. Then hintayin natin yan na lumambot. At bago natin ilagay ang ating Mickey. So, diba yan? Halo-haloin na natin hanggang sa magkaroon ng lasa ang bawat isa.
Tapos,
Char. Ayan mga ka-person, tatakpan po na natin para kumulo siya at hintayin natin lumambot ang karne. Then, bago yan, partner, muna tayo sa aming bahay. Ito yung bahay ng ate ko yan, kay Maria Fe Lagarde. Yan ang bahay niya. So, ayan, na-audit yan, kaya nagkaganyan. Maganda yan dati. So, ito naman itong bahay namin. Hindi pa natapos hanggang sa ngayon kasi wala pa rin budget. Hindi pa rin napaayos-ayos. Ayan pa lang po. So, dapat ito yung sa tinatayuan ko ngayon. Dapat kusina yan dito. So, pasukin natin ang bahay namin. Ayan. Ganyan lang siya. Maliit lang siya. Dalawang kwarto lang naman. Ito, yan ang aming sala.
Sala ba? Sala. Yan, ito yung kwarto ng mga special guest, char. <laughs> Yung kwarto ng mga guest. Ito yung kwarto ng mamang at ni father yan. Mamang.
Mag-hi ka.
Pak, oh, sala yan.
Hi!
Yan.
Attitude siya. Kaway naman.
Sa camera.
Yan.
Mag-hi ka.
Yan, pak. <laughs> Attitude.
Magwalis-walis tayo. Kay maaga pa. <laughs> Yan, tres.
So, ito naman yung labas ng bahay namin, yung <clears throat> balkon.
Ito ang aming bahay na para.
Balkon ba? Hindi ko maintindihan. Sala, balkon. So, ito yung palibot ng bahay namin. Puro kangkungan yan guys. Palibot niyan is puro tubig at puro kangkungan. <clears throat> Yan, mga bulaklak. So, dito tayo sa... Yan, ito yung gagawin ko kusina dito banda. Kaso, hindi pa nagawan kasi wala rin pong pampagawa. Ayan. Dito naman sa likod, ayan. Yan yung likod niya, ang pangit. Hindi pa rin naayos. Sira pa rin, nabagsakan niya ng udit nakaraan. Ito naman yung, ito, dito part din yan. Puro kangkungan din yung palibot. Tapos ito yung baboy namin na dalawang piraso. Yan. Magpo 4 months na yata yun siya. Ayan. Free na ang kanilang pagkain. Malapit na. So ito <clears throat> naman sa kabila sa gilid. Yan. Nakahiwalay kasi yung kusina namin sa, yung kainan namin sa bahay. Ito yung kainan namin, yung kubo-kubo. Yan. Tapos yun, si Father nagpapakain ng
Oh, sakay agad eh.
aso. Aso ng kapitbahay namin. Aso ni ate. Wala sila dito ngayon sa bayan. So ayan yung tsura namin bahay namin guys. Pangit pa rin kasi hindi pa natatapos. So sa mga gustong tumulong, char. <laughs> Ito yung kusina namin. Yan, dito kami kumakain. Dati ang kubo na to kasi nandoon yan nakalagay sa <clears throat> nandoon sa doon sa dulo. Yun doon, nandoon siya nakalagay dati. Kaso na-audit siya kaya nilipat namin dito. Kaya tumaas na rin tubig doon banda. Kaya ayun, ito yung kusina namin, yung hugasan ng plato. So, dirty kitchen. Char, dirty kitchen. So, ayan yung kusina namin.
So, ayan, kumukulo na po ang aming karne.
Lutuan namin yung hugasan ng plato. Dito kami luto.
Lalagay na po natin ang
Okay, so ayan, tapos na. Ilalagay na po natin ang ating Mickey.
Mickey.
Dahil malambot na po ang ating karne, ilalagay na po natin ang ating Mickey.
Try ko na to.
So, pak. Then, halu-haluin natin ang ating Mickey mga person para kumapit na ang lasa sa bawat isa.
Ay.
Char. Teacher pala. So, ayan.
Ayan, si President Duterte. Yan, may gulpi mano na naman ang aming President Duterte. Kaya naglakad na naman yan.
So, ayan mga ka-person, tapos na tayo magluto ng ating pancit micky. Sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to and click the notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong video.
subscribe